What is up, guys? It's your boy Pechay, and today kasama natin si
Gido!
Gido. Shoulder workout kami and let's go!
Mga dear, ito kami ngayon sa gym. Gym kami ngayon dito sa 88 Square. Guys, gantay kami elevator. Pasok na kami.
Let's go!
Let's go, guys. As dito ngayon, guys. Ganda dito, gago. Lawak. Shoulders tayo ngayon, guys. Puro machine. Medyo maangas. Saan ba tayo? Ang dami mga equipment dito, gago.
Gido, ano masabi mo sa gym?
Lopit dito, guys. Tsaka konti lang din tao. Ganda ng equipment, tsaka sobrang lawak. Malamig pa.
Ganda ng light. Ganda ng lighting. Kaya tama na muna yung daldal. Mag-warm up muna kami. So, shoulders workout kami ngayon. Shoulders and arms. Workout lang muna kami na, ay, warm up lang kami ng shoulder namin. So, first exercise namin guys, rear delt. Dito kami sa pec deck. So, ang gagawin namin is reverse pec deck fly. Warm up lang muna kami, warm up set. So yun, guys, bago kayo mag-start ng first exercise nyo, dapat lightweight muna, warm up lang para ma-lubricate yung mga joints natin. Hindi nagkikiskisan masyado yung mga buto-buto natin. Warm up lang muna kami, mga dalawang warm up. Tapos, tatlong set ng working set. Tapos, kapag pa ma-target nyo yung rear delts nyo, huwag nyong i-fully likod yung arms nyo. Hanggang dito lang. Ayan. Huwag yung hanggang todo. Tapos, kontrolin nyo lang yung movement. Another warm-up set. Sa warm-up set, alamin nyo kung saan nyo mas na-engage yung muscle nyo. Sa akin kasi kanina, di ba, sinubukan ko yung nakatayo. Sinubukan ko ngayon yung nakaupo. Depende, basta kung saan nyo mas nafe-feel yung rear delts nyo, mag-stick kayo dun. Kung saan nyo nafe-feel yung target muscle. Iba-iba naman kasi yung katawan ng tao eh. So ako, mas hindi ko na na-feel kapag nakaupo. Gagawin ko mamaya sa first working set, nakatayo. Mabuhat.
Parang mabigat, boss.
Ito lang. 5, 6, 7, 8, 9. Ah. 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 Woo! Tapos pagka ano, feeling nyo hindi nyo na kaya, tuloy nyo pa din kahit hindi full yung range of movement, kahit hindi nyo ma-full, tuloy nyo pa din, partial lang, partial tawag doon. So, ganun lang. Magdadalawa pa kaming set, tapos kita-kits na tayo sa next exercise. Next exercise namin is lateral raise. Warm up lang kami, guys. Warm up lang kami ng 2.5. Mga 20 reps lang. Sa lateral raise, hindi mo naman kailangan ng sobrang bigat. Kasi pag sobrang bigat, may tendency na
Babalik ko lang po, mga runners. Thank you so much. Sorry po. Babalik ko lang po. Thank you.
Okay. So, sa lateral raise nga, hindi mo naman kailangan ng mabigat kasi may tendency na matarget mo yung traps mo, which is hindi naman yun yung target mo. So, di ba? First working set namin, 7.5 kg. Aiming for at least 20 reps. 20 reps. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20, 21, 22, 23, 24, 26. Partial lang tayo. 7, 28, 29, 30, 31. Woo! Pang. Ilan na? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, pang, pang, 29, 30. Let's go. So, yung lateral raise, guys, pampalaki ng side delts. Para maging mukha kang malaki. Ayan.
Two more sets pa kami. Tapos, ang last exercise namin sa shoulder is shoulder press. 2 sets lang din kami dun. Tapos, kita-kits na lang tayo dun. Let's go. Next workout namin sa shoulder is shoulder press. 2 sets lang kami. Warm up lang kami isa. Isang warm up lang. So, first working set ni Gido. Let's go. Aiming for ilang reps kaya yan? Tanungin na lang natin siya mamaya. Ilan yun?
12.
12? Mabigat.
Sakto lang din. Dinamihan ko lang din ng ano. Ewan ko sa'yo.
Bigatan pa natin.
Ikaw, <laughs> sige mo. Yung buhat ko parang medyo mabigat eh.
Try natin guys. Binigatan natin na isa. Sana at least makaano tayo. 8. Oh, 1. 2. Magaan pa to, Gido. Try natin. Aiming for at least 8. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13. Woo! Mag-isa pa kaming set tapos punta na tayo sa pump check. So guys, hindi na muna kami nag-pump check. Tapusin muna namin yung sa arms. Bale, ngayon, pipicture kami. Pero mag-ano muna kami, warm up ng dumbbells. Para lang may blood flow. Warm up lang kami ng saglit. Kasi preacher to eh. Baka pagka nag-ano kami, injured. Dapat properly warmed up bago mag buhat ng mabigat. Warm up. First warm up. 1, 2, 8, 9, 10. Warm up lang. 10 reps. Warm up ni Gido. Bicep ang malakas kay Gido eh. Kaya tingnan, basic lang sa kanya 5, ay ano, 5 kg. Basic. Basic kay bossing. Sa pang warm up guys. Nataas ba to? Pwede mo ba spot dito? Try nga natin. Try nga natin. Try nga natin. Ah, nataas no?
Na ano mo?
Oh.
Nararamdaman mo na parang Okay, taas mo.
Kaya nga, kaya nga. Oh, pwede na. Guys, bad news. Mag-ano na lang ako dito. Kasi ano, medyo puputol-putulin ko kasi makaka-copyright tayo. Nag-iba na naman yung tugtog. Pero, bahala na. Baka ano na lang to. Lagyan ko ng sound, ng background music na iba. So, ayun. Mag-ano lang muna kami. Warm up sa picture. Let's go.
Para mabigat to.
Kaya mo yan, boss. Tanga na, binabasic ni Gido, boss. Guys, working set na namin to. 15 kg. Okay, background music. Pasok. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Woo! Let's go! Tingnan nyo guys, mamamain nyo ni Gido. Tingnan mo. Basic yan kay Gido, gago. Tingnan mo. Bang. 1. Boom. Naman naman kung gaano kabilis, oh. Bang. 5. Kung kunyari nahirapan, oh, putang ina. <laughs> 8. 9. 10. 11. Ang ina, basic 12. Gagi. Ayaw, guys. Ayaw pa niyan mag-bicep. Sabi niya hindi niya daw focus yung bicep, guys, kasi bugbog daw bicep niya. Tingnan niyo naman, bugbog ba yan?
Okay, first set done.
First set done, go. Magtatatlo pa kami. Ay, dalawang set pa. So, kita-kits na lang tayo. Mag-hammer curl tayo mamaya. So guys, mabilis lang to kasi baka makopyright tayo. Yung next workout natin is overhead tricep extension. Ganito siya.
Guys, warm up lang kami. Tapos, magtatatlong set kami nito. Okay guys, bago mag-start yung music. First working set namin to. And then, papasok ko na lang yung background music.
Ano?
Next exercise namin is hammer curls. Bale, alternate lang yung ano namin. Diba, shoulders and arms. Sa arms namin, first is preacher curl. So, bicep yon. And then, nag-tricep kami. Overhead extension. Tapos ngayon, bicep ulit. Para ano, balance lang yung energy natin. So ngayon, hammer curls naman kami. Warm up lang. First warm up set. Hammer curls. Nga pala guys, pinalitan ko na yung music. Sana hindi na makopyright yan. No copyright sound daw yan eh. <clears throat> So, first working set ko, 12.5 kg. <clears throat> Alternate natin.
Kaya sa mapagod ka.
Pa. 3, 4,
Saan mo napipil talaga dito?
12,
Kasi di ba sabi ko sa'yo, nag-focus ako sa glutes and hamstrings, di ba?
13,
Kaya ganyan pinapauna ko.
14,
So ito kasi, quadriceps,
15, 15. Woo! First working set na ito. 12.5. Sakit sa ano? Sakit sa brachialis.
Forearms muscle. Go. Pak. Kaya pa. Woo. Guys, for our last exercise, tricep push down. 2 sets na heavy. Pero one warm-up set muna kami. Guys, mas prefer ni Gido yung ano, straight bar. Mas may mobility yung wrist niya. Sa akin kasi, pag nag-straight bar ako, kaya kaso kinabukasan masakit. Kaya ito, medyo may bend. Kung beginner ka, mas maganda may bend para iwas injury, wrist injury. Try natin guys. Medyo mabigat. Kaya try natin, di ba? Bugbog na yung tricep natin kanina nung sa overhead. Bubugbugin pa natin ngayon. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, last 1, 13. Woo! Bang. Bang. Pet Gido. Iba talaga si Gido. Basic. May basican lang ni Gido. So guys, tapos na kami sa ano namin, shoulders and arms workout. So pump check na. Wait lang. Tara. Taba pa boss oh. Kaya nagkakat tayo eh. Pero okay lang yan. Yung titignan natin yung pump ng shoulder. Pump ng shoulder, boss. Shoulders and arms. Fuck.
Muna pump natin, par. Kabila. The other arm.
Hack.
Nakakahilo, guys. Okay, ina.
Guys, magta-try kami mag-sauna. Medyo mainit oh. Hindi ko napapasok yung mic ko, baka maano eh.
Kung ano.
Masira yung mic.
Ang init, gago.
So yun lang guys. Ito na nagtatapos yung vlog namin. Kung nagustuhan nyo, subscribe lang. Yun lang. Para masaksihan nyo yung ano namin, journey.
Sobrang solid dito, puta. Ang daming equipment, tsaka mababait yan ng mga nag-gym din.
Goods lang, goods.
Goods lang yung ano namin, yung workout namin dito, solid, solid. Sobrang ganda ng pump din namin. Nagamit din namin lahat ng ano, equipment dito.
Ito, gagamitin pa namin. Sauna, time-lapse na lang. See you again sa next vlog. Let's go!
Bye-bye.